Hello mga kaguro, good morning, good morning mga kaguro sa inyong lahat.
Hindi ko ano-ano akalain kasi mali talaga yun. Humingi na lang ako ng paumanhin at saka sorry talaga kung ano mga nahiya ako.
Andito po ako ngayon sa bahay namin mga kaguro, nakaupo.
Hindi ko kasi sukat akalain na gano'n ang ginawa sa kanya.
Dahil po, nantay ko po yung aking anak dahil pupunta po kami magpa-check up mga kaguro, magpa-laboratory doon sa may bandang Pasig.
Kasi napakabait ng bata na ito. Ito, kaibigan. Hinawakan niya dalawang kamay, binidyohan, pinilit tumiin.
So, inantay ko po sila dahil po wala pa po sila, nandun pa po sila sa bahay ng girlfriend niya dahil yung kotse ng girlfriend niya, yun po yung gagamitin namin.
Oh, oh, di ba? Oh, ayan oh. Sinong hindi na ano, mabibigla tapos pinainom ng tubig. Kaya talagang yung mga vlogger nito, hindi talaga na grabe iyak ko ngayon.
Kasama din po yung mga parents ng girlfriend niya magpa-check up. So, andito po ako, nag-antay po sa kanila mga kaguro.
Kita niyo na kuya mo rito, ayan o.
At ang aking asawa po ay nasa meeting po muna ng mga senior citizen dahil po ang asawa ko po ay senior na po.
Ayan o, matapang iyakin pala.
Medyo may edad po kasi kaysa akin.
Panoorin mo video.
Kaya andun po siya, nagmi-meeting po sila at kailangan pong magpa-register kaya kailangan pong maka-attend siya kahit saglit lamang po. So dadaanan po namin siya mga kaguro.
Ilan tayo?
Pag dumating yung aming anak, daanan na lang po namin siya doon para diretso na po kami sa pagpa-check up.
Mahirap talaga. May kaibigan yung Totoo yun. Ang ano ko nga po, mga ka-business, kung sa mga OFW na gawin na mga lalawigan sa mga probinsya ba, na bigyan ng pansin sana yan, ano, na bigyan ng karampatang ano, atensyon.
So andito po ako ngayon mga kaguro, nanonood po. Habang nakaupo, nanonood po ng vlog ni Ka-Business. Yan. So, kasi po, nakakainip po kasi pag nandito lang po ako nakaupo at walang pinapanood. So, ayan po.
Kasi po, ang dami, ang dami, ang daming ganyan mga pangyayari ng dahil sa talampunay.
Sana'y po samahan niyo po kami mga kaguro sa aming pagbiyahe papunta doon sa doktor, sa
Nasisira talaga ang si Christian. Alam mo si Christian yung tinutulungan namin na yung tinurn over sa akin nila Kalingap Rab at saka ni Kuya Balko na taong grasa din natagpuan doon sa Dait.
nakalimutan ko lang po yung laboratory, pangalan po ng laboratory at saka yung medyo, ano ng doktor po. So, ayan po.
Alam po namin talaga.
Balik po ako mga kaguro. So, sana'y samahan niyo po kami mga kaguro sa aming pagpunta doon sa doktor.
Alam po namin. Masakit lang kasi sa puso na kumbaga lalagay mo sarili mo kung halimbawa anak mo yon, ikaw ang magulang, ewan ko lang kung saan ang ano mo.
At hindi ko lang po alam kung pwede po ba mag-vlog doon po sa loob. Kaya mamaya po ay malaman natin. Thank you so much po mga kaguro. Balik pa ako mga kaguro.
Pero ako ayoko magbuhat ng doon sa mga customers na kliyente na parang naghahanap ng additional na proof na ito ay legit para meron silang pupuntahan just in case na magkaroon ng problema yung inyong goods o yung produkto.
Medyo tinanghali na po kami mga kaguro. Wala pa rin po yung aking anak. Mag 10 o'clock na po mga kaguro. So, nag-fasting po kami mga kaguro. Kagabi ay hindi na po kami kumain ng 10 o'clock kasi ang sabi ng anak ko po ay 9 o'clock ay nandun na po kami sa doktor. Kaso lang po ay sabi nila, tumawag po ng 1 AM ng aking anak.
Ayan po. Pero, andun ang katotohanan na talagang humahanap ng online pagdating sa business.
Sabi kakain daw po kami ng 2 o'clock kasi baka ma-overfasting po daw kami dahil aalis po kami ng 9 or 10.
Lahat po eh, nasa online. Produkto yung mga ano, palit lahat as in lahat.
So, ayan po. So, kumain kami ng 2 AM kanina para hindi po kami ma-overfasting.
Mga business, meron na rin. Lahat. Mga business artist, mag-avail kayo.
So, ang sabi po kasi mga 10 hours po baguhan na ng dugo para po sa laboratory.
Kasi, gwapo kayo. Mga maganda. Sexy.
So,
Mabata.
kung i-count po natin mga kaguro ng mula
Ang isip. May
2 a.m.
For health, di ba? Maganda yun na pangalagaan natin yung health.
nakakain kami. So, 10 hours po hanggang 12 po.
Pero, bukod doon, makakatulong ito partner sa ating mga kababayan na tumutulong naiiyak na.
So, ayan po. So, after naman po ng aming laboratory, pag makuhanan kami ng dugo mga kaguro, pagkatapos doon, ay kakain na po kami mga kaguro.
Kasi, may porsyento ron eh. Di ba yung district at saka parang 50% yata ng kikitain ay isinasama din sa pondo na ginagamit para sa oncology.
So, ayan. Inantay ko lang po talaga aking anak mga kaguro. So, ayan po yung bahay namin. Ayan po. Bago po tayo naligo ay maaga po tayong nag-ayos, naglinis ng konti sa ating bahay para po ay pag-alis naman po ay hindi po makalat yung ating bahay mga kaguro.
Right now, di ba mga ka-business, ano? Bili po kayo tapos dyan sa abroad, ay pwede na kayo mag-avail soon. May maayos na lang po kayo sa presyo. Mahal kasi. Mahal.
So, ayos-ayos lang ng konti mga kaguro.
Nung ano siya
Pero sa paglalaba po mga kaguro ay hindi pa ako nakalaba.
gusto mo ikaw lang, magkano?
Napakadai kong labahan mga kaguro. Punong-puno yung lagayan mga kaguro kasi yung anak ko po everyday po nag-office na po dun sa ano, sa Pasay o Pasay o Pasig po.
Plus ha? Ay, ano pag kami Shipping.
Pinapa-office na po sila, hindi na po work from home. So pinapa-office sila ng 3 weeks. Kaya everyday po ay siyempre may labahan tayo. So ayun po, ang dami po nating labahan. So siguro po ay bukas na po ako maglalaba mga kaguro. So ayun po, hanggang ngayon ay anantay ko pa po yung aking anak. Baka papunta na po sila dito mga kaguro. Mga kaguro, kuha tayo ng biskwit. Ayan. Magdala po tayo ng biskwit mga kaguro kasi after doon po sa clinic, after na makuhanan po tayo ng ano, dugo, meron po tayong isubo-subo mga kaguro dahil siyempre gutom na gutom na po tayo niyan mga kaguro dahil alas 2 pa lang ay yun lang po yung kain natin. So magdala tayo ng biskwit. Tig-isa po kami para may maisubo kami mga kaguro kasi pagkagaling doon po sa doktor ay pabiyahe pa po kami mga kaguro bago makakain. So magdala po tayo nitong biskwit.
At saka yung kredibilidad. Ano po mga ka-business?
So dadalhin natin to mga kaguro yung mga
May kagaya ng kaya ang ginawa ko po sa inyo. Pasintabi po ha. Huwag naman sana isipin na ba mahirap kami, wala na kami karapatan mag-abot ng tulong sa kapwa.
ilan po? 1, 2, 4.
Hindi po yun ang ibig ko sabihin.
So, bali, ano po dalhin natin?
Hindi po yun ang ibig ko sabihin.
2, 4, 6, 8, mga ano po, 9 po.
No? Hindi yun. At least doon sa ibang mga pumapasok, alam ko na social media, ano ang puso ay makapagtulong.
Yan, tigdalawa sila Diyosa.
Eh, pero, come on, para sa akin na hindi ako
Tapos, tig-isa kami. So, 9 pong piraso na dalhin nating tinapay.
diba? Kasi kami, nasa mga sa inyo, konti lang ang buhay kasi pandemic, yan.
Ay no. Biskwit po. Ang pangalan po ng biskwit ay Saltine.
Pero, andun yung katotohanan na may source of income kami.
Saltine Baked Crackers po. Ayan.
May pinagkukunan pagka
Ayan. So, lagay po natin ito sa bag mga kaguro para ano, may makain tayo after na. Ay, nahulog na. Kunin natin, nahulog po. Yan pa. So, lagay lang po natin. Kunin lang po natin mga kaguro yung ano. So, lagay natin dito sa maliit na bag mga <laughs> kaguro. Yan. So, dito sa maliit na bag po mga kaguro na dala ko ay nandito yung nagdala ako ng ano, parang sweater ng asawa ko kasi after ng ano, sigurado punta kami ng mall para doon kumain mga kaguro kasi ganoon lagi po mga kaguro pagpa punta kami ng doktor, pinapakain kami ng anak namin at ni Diyosa doon sa mall, kumakain kami kaya at saka ang lamig-lamig po mga kaguro kaya nagdala po ako ng sweater sa asawa ko pati din po sa akin kasi lalong-lalo na po ako mga kaguro. Ginawin po ako mga kaguro. So ito po yung sweater na dadalhin natin. Sweater ko po mga kaguro. Kasi sobrang ginawin ako mga kaguro. Nanginginig ako kapag matagalan sa mall. Kaya hindi po tayo pwedeng pumunta ng ibang bansa mga kaguro. Hindi tayo mabubuhay sa ibang bansa dahil ano, mahinang-mahina ako sa lamig. Kaya, yun. Saka hindi rin po tayo pwedeng pumunta ng ibang bansa mga kaguro. Wala tayong kakayahan, wala tayong ganito mga kaguro. At hindi ko po pinapangarap na pumunta ng ibang bansa. Kasi talagang hindi ako pwede mga kaguro. So ayan po, napag-usapan lang po yun ha mga kaguro ha. Ayan, dahil sa lamig. So ayan po, wait ko pa rin po hanggang ngayon ang aking anak. Dito na mga kaguro ang aking anak, dumating na po. Ayan, nag-CR pa. So magbihis lang siya saglit at aalis na po kami. Ha? Ayun, ay, nakalimutan ko na kay yung gatas ni Sisi.
Bango pa!
Kaya akin na.
Lalangawin tayo.
Nakalimutan ko eh. Panis na to. Ay, yung gatas ng may aso po kami kasi mga kaguro bago. Tsaka, Shih Tzu. Ha? Si ano, yung kay tito mo, tapos nakausap naman daw ni Chobis. Yung sabi na ano.
Ha?
Hindi ka tuloy sure.
Ay, anong hindi Catholic yun?
Uy, di mo naman nilabas yung gamit mo.
Ayaw nga pala, sorry.
Ayan na si Diyosa, mga kaguro.
Dadalhin mo pala.
Ha?
Iyan mo to, dadalhin mo.
Akin na gagamitin ko yan ngayon.
Bakit sabi pupunta dito yung doktor na?
Ay, andun yung axe ko eh.
Sabi ni Papa.
Ha?
Tapos sabi mo daw ano, nakaschedule na.
Ay, hindi tita, hindi available yung sa bahay sa may kawayan po. Kahit sa Valenzuela, hindi tita.
Ah.
Oh, Jobes!